Bakit ginawang makipot ng Diyos ang daan sa kaligtasan? Bawat isa ay mayroong sariling landas o daan na sinusunod, at ang daan na ito ay maaaring kahinatnan ng dalawang bagay, ang daan tungo sa kapahamakan at ang daan para sa kaligtasan. Ganito ang sinasabi ni Jesus sa Mateo chapter seven verse thirteen to fourteen. Pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapahamakan, at ito ang dinaraanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay at kakaunti ang nagdaraan doon. Ang mga salitang ito ay maaaring maging katanungan para sa marami tungkol sa kabutihan ng Diyos. Kung tunay ngang nais ng Diyos na maligtas ang lahat, bakit hindi na lamang niya ginawang madali para sa sinuman ang daan upang maligtas? Bakit hindi na lamang niya hinayaang lahat ay mapunta sa langit? Bakit nga ba? Ano ang eksaktong kahulugan nito? Isipin mo na ikaw ay nag-iisang naglalakbay sa daan na nahahati sa dalawa. Ang unang daan ay hindi pantay, baku-bako, mahirap, batuhan at puno ng matinik na mga halaman at maaaring may nakatagong mga panganib. Ito rin ay matarik at nakakapagod. Para sa ikalawang landas, ito ay espaltado, maginhawa at ang dalawang gilid nito ay natataniman ng iba't ibang mga punong kahoy at mga bulaklak. Meron ding maraming mga lugar ng libangan. Ang mga taong pumili sa daan na ito ay walang kahirap-hirap na maglalakbay at nakukuha ang anumang kanyang naisin. Kadalasan, ang pipiliin ng tao ay ang madaling daan dahil ito ay walang pangangailangan ng anumang paghihirap. Dahil likas sa tao ang piliin kung ano ang magpapasaya at nakakaaliw sa kanya. Pipiliin itong pumunta sa kanyang sariling landas upang masunod ang kanyang sariling kagustuhan at hindi upang sunurin ang mga tungkulin at kautusan. Ang mga halimbawang ito ay naglalarawan sa pagitan ng paraiso at impyerno. Ang maluwag na daan ay landas patungo sa impyerno, puno ng kasiyahan na tinatamasa ng puso ng tao, mga tukso, bisyo at kayamanang material na hinahanap ng karamihan. Dahil ayaw ng tao ang magpasakop, ang kalayaan at hindi pagsunod sa kautusan ng Diyos ay nasa landas na ito at marami ang pumipili dito. Gayunpaman, ang kahinatnan ng pagsunod sa mga panandaliang kasiyahan sa buhay ay mag-aakay sa habang buhay na pagdurusa sa impyerno. Sa kabilang banda, ang landas patungo sa paraiso ay makipot at mahirap. Ito ay maaari nating tanggihan at hindi piliin, sapagkat ang tao ay haharap sa mga paghihirap, sakit, mga pagdurusa, mananatili sa maraming pagbabawal at kailangang malabanan ng mga pananabik ng puso.
Maaaring iniisip ng iba, tila ba sinusukat ng Diyos ang antas ng ating pagiging katanggap-tanggap at pumipili lamang siya ng iilan upang makapasok sa kanyang presensya. Sinasabi rin ni Jesus sa Mateo chapter seven verse seven to eight, Humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap, ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Binibigyang linaw ni Jesus sa mga talatang ito na ang daan patungo sa buhay na walang hanggan ay bukas para sa sinumang humahanap. Ngunit ang gantimpala sa pagsunod sa mas mahirap at makipot na daan ay walang katapusang kaligayahan at kasiyahan sa susunod na buhay. Makipot ang daan patungo sa langit sapagkat may mga partikular itong kondisyon upang makapasok at iyon ay ang pananampalataya kay Hesukristo dahil siya lamang ang tanging daan. Sinabi ni Jesus na ang makipot na pintuan ay patungo sa mahirap na daan, isang landas na magdadala sa atin tungo sa kahirapan at mahirap na pagpapasya, sapagkat ang pagsunod kay Jesus ay nangangahulugang kailangan mong ipako ang iyong sarili, mamuhay sa pananampalataya, magtitiis sa mga pagsubok katulad ng pagtitiis ni Kristo at pamumuhay ng hiwalay sa sanlibutan. Ang Diyos ay naglagay ng dalawang daan sa ating harapan. Maaari tayong mag-isip bago humakbang at timbangin ang mga pamimilian. Pipiliin ba natin ang maiksing kasiyahan, ngunit kapalit ay habang buhay na pagdurusa, o ang maikli at panandaliang panahon ng pagdurusa, ngunit walang hanggang kaligayahan at kasiyahan? Dapat nating makilala ang pagkakaiba ng dalawang daan upang ang bawat isa ay magkaroon ng kakayahang malaman ang pagitan ng kabutihan at kasamaan. Ang Diyos ay nag-aalok ng kaligtasan sa lahat ng tumatanggap, subalit ito ay batay sa ating paraan at pagpili sa tamang landas. Hindi rin maaaring balewalain ng Diyos ang ating mga kasalanan. Oo, totoong siya ay mahabagin, ngunit siya ay makatarungan, at ang hinihingi ng kanyang katarungan ay kabayaran ng kasalanan. Sa totoo lamang, tayong lahat sana ay karapat-dapat na mapunta sa maluwag na daan patungo sa kapahamakan. Subalit minahal tayo ng Diyos, kaya't nagbigay siya ng daan patungo sa buhay na walang hanggan. Kaya't sa pamamagitan ng walang katumbas na halaga, ang kanyang sarili ang naging pantubos. Kung walang pagbuhos ng dugo upang linisin ang ating mga kasalanan, tayo ay mananatiling may sala sa harapan ng Diyos na ating tinanggihan. Ang ating mundo ay puno ng pagkamakasarili at kasalanan, at maraming tao ang naghahangad lumapit sa Kanya, ngunit sa paraang nais lamang ng tao. Ang daan patungo sa Diyos ay mahirap at makipot dahil hinahadlangan dito ang kasalanan. Ang katotohanan ay sadyang pinapaganda ni Satanas ang daan patungo sa impyerno sa pamamagitan ng mga tukso, makamundong atraksyon at kompromisong moralidad. Hinahayaan ng mga tao na ang kanilang pamumuhay ay diktahan ng kanilang mga sariling pagnanasa at hangarin.
Higit na pinipili nila ang pansamantalang kaligayahan sa sanlibutan kaysa sa pagsasakripisyo ng sarili bilang tanda ng pagsunod kay Jesus. Sa Lucas chapter thirteen verse twenty-three to twenty-four, may isang nagtanong sa kanya, "Ginoo, kakaunti po ba ang maliligtas?" Sinabi niya, "Pagsikapan ninyong pumasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok ngunit hindi makakapasok dahil pinili ng mga tao ang gumawa ng sarili nilang relihiyon at Diyos. Kaya ito ay hindi isang diskriminasyon, kundi may pagkalungkot na ipinahayag ni Jesus na makipot ang daan patungo sa buhay na walang hanggan at kakaunti lamang ang nakakasumpong nito. Piliin ninyong tahakin ang landas na patungo sa buhay na walang hanggan na kasama si Jesus. May mga daan na akala natin ay makakabuti sa atin, pero iisa lamang ang daan tungo sa buhay na walang hanggan at kakaunti lamang ang nakakasumpong nito. Nais ni Jesus na piliin natin ang daang iyon kung saan matututuhan nating sumunod sa kanyang mga salita at hindi ang maling daan na pinipili ng maraming tao. Humingi tayo ng karunungan at lakas ng loob sa Panginoon upang piliin natin ang kanyang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Ano ang pipiliin mo? Ang makipot na daan o ang malapad na daan? Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!